Paano nagwagi ang 900 na sundalong Pilipino laban sa 40,000 na kalaban? The Battle of Yultong. Ang bansang South Korea ay isa sa mga pinakamalapit na kaibigan ng ating bansa. Maraming Koreano ang dumarating sa Pilipinas bawat taon upang mag-aral o magbakasyon. Napakalaki ng kanilang tulong sa ating ekonomiya dahil sa turismo at iba pang public works. Ngunit alam mo ba na hindi ito magiging posible kung tuluyang nasakop ng mga Chinese na komunista ang bansang Korea noon? Paano kaya sila nakipaglaban sa mga mananakop? At ano ang importanteng papel na ginampanan ng mga sundalong Pilipino sa pagkamit ng kasarinlan ng South Korea? Ngayon ay malalaman natin ang tungkol sa Battle of Yultong. Nagsimula ang Korean War noong June 25, 1950, noong tumawid sa border ng 38 parallel ang mga sundalo ng North Korea na suportado ng USSR at China sa pag-attempt na i-capture ang kabisera ng South Korea and Seoul. Dahil dito, rumisponde ang United Nations Security Council sa pag-deploy ng military forces upang pigilan ang invasion. Noong August 7, 1950, ipinadala ni Presidente Elpidio Quirino na may basbas ng Kongreso ang 7,420 Filipino combat troops papuntang South Korea. Ayon kay Presidente Quirino, ito ay isang commitment ng bayang Pilipinas sa pagtulong sa kaibigang bansang South Korea at sa malaking digmaan sa pagsugpo di umano ng pagkalat ng ideolohiyang komunismo sa buong mundo.